Ako na.
Bitawan mo lang.
Uy, eto eh. Nanonood, ito yun na.
Eh. Siyempre.
Ano?
Wala, wa- ibibitawan lang daw.
Ah, tumili kayo ng kabayo, kaya kambing.
Ay, sino ka dyan, mare? Oh, wey, unahan pa namin yung dragon sa amin, itim. Wey, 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 wey. Wey. Ay, may turbo.
Meron?
May tur may turbo yan.
Meron. Gusto mo malakas. Yung videographer natin, no? Wey. Oh, wey, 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 wey.
Dito, six nine, sa hagdanan.
Ilaglag ko?
<laughs>
Eh, uy, nagbabangking ako. Uy, nagbabangking ako.
Ha?
Uy! Wow! Ah, isa prank. Magaling akong driver eh. Eh, wow. Ayan. Oh.
Teka nga, nagbibideo eh.
Ah, hindi, baka mabangga kita.
Ano ba to? Dragon?
Doon ka na lang.
Ah, dragon.
Okay.
Ate, ay!
It's a prank. It's a prank. Ay, ayun, unahan natin sila. Mga ilang oras gagamitin?
Sampu.
Mga
Hello, guys.
Hanggang,
thirty minutes.
Ganun?
hanggang bukas pa.
Ha?
Hanggang bukas.
Sakay ka na kay Brown.
<laughs> Eh, tusok-tusok ang buntot.
Ibabangga ko. Weh, kunyari lang.
Oo.
Ay, sorry. Eh, galing oh. Paano na kami? Pa, pupunta na kami ng ano, ng Sibul. <laughs> Sama ng tingin ng guard. <laughs>
Ano, pangat na rin.
Eh. <laughs>
Dito maganda, oh, boss.
Saan? Ay, wag na.
Ah, bang ano?
Dito kami. Mga ano kami, mangingilak.
Relax.
Bawal na dyan.
Ay, may checkpoint. Ah, okay. Okay lang pag walang ano, restro. Okay lang daw.
<laughs>
<laughs> Hi, Miss. Sasabihin mo, bossing. Kunwari anak mo ako. Huwag mo pasaway.
Ito tayo C R.
Sabi daw ni Papa, ang ganda mo. <laughs>
Sige, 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 sabihin mo ganun din.
Ano? Ah, okay na, okay na.
Ah, sabi mo. Miss Miss, sabi ni Papa, ang ganda mo.
Ah, sige, magliliko lang ako.
Ah.
Ay, ito, ito, ito. Miss, sabi ni, ni Papa, ang pogi mo daw. Ano daw? <laughs> Na, naguluhan ako, gagi. <laughs> Wait lang, maghanap na lang na maganda. Ha?
Sa kainan dapat.
Ha?
Sa kainan.
Sige. Ma'am, ang ganda mo rin sabi ni Papa, gano'n. Ah. Iuwi na natin ito, hindi maganda. Ayaw, ano yun? Ano yung parang.
Yan ang videographer natin, ah.
Weh. Ihulog ko sa hagdan.
Ah, silip dyan, silip na eh. Ano yan eh. Ba, ano eh, as we speak tayong dalawa eh. Kahit saan magpunta tayo kasama yung ano. Hello, aper tayo, aper, aper, aper. Tayo, hello.
Ayaw mabako yung ano nito, ano? Idol, yung camera, ano? Idol.
Asa na yun?
Kaskasero ka? Kaskasero ka? Kaskasero ka, six nine.
Ano pa tayo? Dito pa tayo. Geng, geng. Driver eh. <laughs> Ops, sasakay ka po. Libre, dito ka sa Sungay. Selfie.
Dali ka.
<laughs> Selfie.
Dali ka, oy.
Selfie. Okay na, okay na.
Uy.
Ay, uy. <laughs> Okay na. Storage.